Sino ka? Sino ka? Napapaniwala mo ako na ikaw si Gwapo? Kay tagal kong nakasama si Gwapo. Kilalang kilala ko siya. Bawat pananalita niya, kilalang kilala ko. Ang kakambal mo, Pogi. Nakipagkita ko sa lolo mo. Sa ayaw niya at sa gusto, inawin niya sa akin ang totoo kung anong nangyari kay Gwapo. Kung ano ang bagong misyon mo. Pilit niyang ipinaunawa sa akin kung bakit hinayaan kang ilihim ang lahat ng ito.
Shout out po mga kalamig saan mang sulok ng mundo. Shout out kay Nicole Ramilo, Perdi, Ryan Robles, Marvin Pingos, Ivan Pingos, Papa Wiwin, Augusto Patasin, Lea Bautista ng Paranaque, Paul Adubas, George Annabel Family, Susana Tembresa, Raymart Isla, Dabler T V, Jigs T V, Saablay T V, The Life, Towelate Bloomer, Pinoy Spin Patrol, Patroller, Sharon Ebisa, Marje Alsate, Apple Bautista from Cavite, Merin Marcas, Best Friend Edna Bueno, Maricar Solis, Ma'am Lea Bautista, Banalan Ramilo Family from Calamba, Laguna. Thank you po sa mga message, sa mga nag-subscribe and nag-share. Thank you. Mabuhay po tayong lahat. At sana po patuloy niyo akong suportahan sa aking mga videos. Panoorin niyo lagi and like, share, and subscribe. Thank you.